Hindi naman natitinag si Senador Ronald Bato Dela Rosa sa report na ilang investigador ng International Criminal Court ang nasa bansa ngayon. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Kung si Senator Bato Dela Rosa ang tatanungin sa mga naglalabasang impormasyon na ilang investigador ng International Criminal Court o I C C ang nasa bansa ngayon, wa-effect daw sa kanya ang isyung ito sa kabila ng pagdawit sa kanya sa war on drugs ng Duterte administration noong siya pa ang hepe ng P N P.
Walang epekto yan. The more nila na bugbog, alam mo ng Pilipino, is uh, underdog mentality ng Pilipino, kapag kinakawawa mo yung isang tao, ay lalong uh, mamahalin niya ng uh, uh, Filipino people, ng mga kababayan natin. Kasi nakita naman ng mga kababayan natin na nagkaganito yung buhay ko dahil nga sa aking pagsusumikap na malinis yung ating bayan from uh, the threats of uh, drug uh, menace. Ginawa natin yan para sa kabutihan, hindi naman ginawa natin pang sarili. So, I think, uh, I don't think, I don't think uh, makaka-epekto yan. Uh, it will pull me down. Baka nga, baka lalong angat pa tayo.
Ayon kay Dela Rosa, sa pagkakaalam niya, hindi pa ito kumpirmado talaga o validated ang impormasyon. Wala rin naman siyang magagawa kung narito na raw ang I C C. Wala rin daw siya natanggap na impormasyon na narito na nga ang mga investigador. Naniniwala rin ang senador na hindi makakaapekto ang I C C investigation sa kanya sakaling mag-re-election siya sa twenty twenty-five midterm elections. At inaasinta pa nga niya.
Wishful thinking ko lang, maganda sa maganda kung makuha mo yung number one, pero uh, be realistic enough to accept na uh, it's very hard, it's very difficult to get that uh, very much coveted uh, uh, ranking, no?
Para kay Senator Bato, malinaw ang naging assurance sa kanya ng Pangulo nang makasama niya ito sa isang dinner sa Malacanang noong Nobyembre hinggil sa usapin ng I C C. Wala rin daw atrasan at hindi siya magtatago kung magtuloy-tuloy man ang investigasyon.
Tanungin ko muna ang gobyerno natin kung ito ba ang pagpasok ng I C C is sanction ninyo or uh, you allow it, you authorize it, then uh, pag inauthorize ninyo, then uh, harapin ko ito. Harapin ko ito. Pero kung hindi niyo inauthorize, hindi ko ito harapin. I-report ko pa sila sa gobyerno natin na i-deport ninyo ito for uh, one undesirable alien dahil nakikialam dito sa atin. Naniniwala ko sa Pangulo, yung yung uh, yung buo yung tiwala ko sa kanya sa sinabi niya sa akin about I C C. As of now, uh, until now, until now, buong buo pa rin yung aking paniniwala sa kanya uh, na hindi niya papapasukin yung I C C. Solid, solid as a rock. Solid as a rock yung kaya sinabi sa akin na walang I C C na makakapasok dito.
Sabi naman ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, kung nandito man ang I C C sa bansa,
My point is, uh, ano sama nun?
So, so what? Hmm. Then dapat kausapin nila ang Commission on Human Rights, di ba? On, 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 on human rights uh, complaints. So, impossible na hindi sila maramdaman if they are doing if they are doing an honest to goodness investigation. Dapat maramdaman sila ng gobyerno. So kung wala rin, kung walang ganyan, that looks like wala pa sila rito.
Sabi naman ni Solicitor General Menardo Guevarra, maaari naman magsagawa ng investigasyon ng I C C prosecutor nang hindi nagtutungo sa Pilipinas. At kung ang mga tauhan ng I C C ay pumasok na talaga sa bansa, tiyak na malalaman ito ng Bureau of Immigration. Pero kung ang gobyerno ang tatanungin, nananatili sa ngayon ang posisyon nito na wala anyang legal na obligasyon para makipagtulungan sa I C C investigator. Daniel Manalastas para sa Bayan.